Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na pag-usapan natin ang balitang nagtanggal na nga daw ng tatlong player ang Golden State Warriors sa kanilang lineup at ang inilabas na good news ng Ginebra kay Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, intruhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang-balitang nagtanggal na nga daw ng tatlong player ang Golden State Warriors sa kanilang lineup. Matapos nga na manalo ang Golden State Warriors sa kanilang game noong nakaraang araw kontra sa Sacramento Kings, ay umangat nga ang kanilang record sa three wins at zero losses, kung saan nananatili pa rin nga silang undefeated ngayong preseason. Pero sa kabila nga ng magandang ipinakitang performance ng Warriors, ay may lumabas pa rin nga na balita na nakapagdesisyon nga ang kanilang kupunan na magtanggal ng ilan sa kanilang mga players. Ayon nga sa ibinulgar ng N B A insider na si Anthony Slater ng The Athletic, official na nga daw pong tinanggal ng Warriors ang kanilang mga players na sina Donovan Williams, Javan Johnson at Kendrick Davis, na pare-pareho rin naman nga nilang binigyan lamang noon ng training camp contract. Kaya oras na nga daw po upang umalis na sila sa kanilang kupunan. Subalit kasabay rin naman nga ng pagtanggal ng Warriors ng players, ay sinundan rin naman nga nila ito ng pagkuha agad sa dalawa pang bagong player na kinabibilangan nina Javonte Green at Yuri Collins. As of now nga, ay hindi pa naman inilalabas ang buong detalye ng kanilang pinirmahang kontrata. Sa ibang balita naman, patungkol sa inilabas na good news ng Barangay Ginebra kay Justin Brownlee, mismong si Alfrancis Chua na nga ang nagsabi na hindi na nga daw po mag-aapila pa ang Ginebra kay Brownlee at hihintayin na lamang nga nila ang magiging desisyon sa kanilang import. Sa katunayan, kasalukuyan na ngang naghahanap ngayon ng Ginebra ng bagong import na kanilang gagamitin para sa darating na P B A Commissioner Cup. Ayon pa nga dito, since parehas rin naman nga daw po ang subject ang gagamitin sa confirmatory test ni Brownlee, ay hindi na nga sila dito mag-aapila, lalo pat alam na nga po nila ang magiging resulta nito. Kaya hihintayin na lamang nga po nila ang ibibigay na parusa kay Brownlee sa mga susunod na araw. Pero sa kabila nga niyan, hihintayin pa rin nga daw po nila ang pagbabalik ni Justin Brownlee sa kanilang kupunan, since hindi rin naman nga ganong kahigpit ang P B A pagdating sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot sa medisina. Kaya posible nga na makapaglaro pa rin naman ito sa P B A sa mga susunod na buwan.